Ang aral kasi ng Diyos ang makakapagbago, kapatid, yung salita ng Diyos. Ang maganda, makinig ka ng makinig. Makakapagpabago sa'yo, pati sa asawa mo, sa kaibigan mo, sa anak mo, sa magulang mo. Just share to them the Word of God. Nakakapagpabago yan. Meron kasing power yung Word of God eh. Kaya lang, ang isang sikreto, kapatid, ganito. Yung Word of God, parang isang frequency yan. Pagka magka-frequency kayo, tatalab yan sa'yo. Pero pag hindi kayo magka-frequency, eh hindi kayo magkikita, hindi ka rin magbabago. Bakit? Eh kasi VHF ka, UHF yung isa. Dapat magkaroon kayo ng frequency ng salita ng Diyos. Para magkaroon kayo ng frequency, dapat susunod ka sa Kanya. Magbabago ka ng frequency. Kung dati ayaw mong makinig ng salita ng Diyos, ngayon umpisahan mo nang makinig. Mararamdaman mo merong power yung salita ng Diyos para ka baguhin. Baguhin ang isip mo, baguhin ang pamumuhay mo, baguhin ang outlook mo sa buhay, mabago ang mga preferences mo in life.